Asus, asus, ang dalapagan. Ayan, oh. Ano yan?
Isda po.
Isda. Ah, teka. Ano isda yan?
Hito. Puro hito.
Ah, puro hito lang? Ah, walang dalag ngayon?
Wala, madalang.
Palaka?
Wala rin.
Wala rin? Teka. Natin mga nagbebenta ng isda. Hito.
Hito.
Okay, pasok ka. Pasok. Anong ano yan? Patingin. Ba't wala daw si Arjon?
Saan? Ay, di siya pumunta?
Hindi siya. Sira daw yung motor niya.
Pinadala niya lang sa akin yung isda niya. Kaya sa akin.
Ano ba? Ilang kilo daw lahat yan?
4 na kilo, kasama yung sa akin.
Ano ba? Ba walang dalag ah.
Wala, puro hito.
Puro hito guys, ang dami oh. Pero buhay pa yan.
Pinahuli ko laki.
Ang laki ah. Saan na huli ito?
Ano pa oh. Sa baba.
Yan sa baba?
Maigsi lang na punggok ito.
Maiksi lang ah. Hindi na lumalaki yan, eh. Ganyan talaga yan kasi native yan eh, di ba?
Pero lumalaki pa yan.
Ayan. Okay, dito natin lagay dito.
Gabraso.
Teka, lagay natin dito. Ah, hindi pwede, may palaka.
Ano galing yan?
Eh, kay Batoy. Kailan mo si Batoy?
Batoy? Nakaraan pa?
Oh, kailan mo si Batoy? Kahapon?
Ilang kilo din nila yan?
Ito wala eh, 1 kilo eh. Wala ka ba doon? Wala ka ng palaka doon?
Na.
Ito.
Hito rin.
Meron pa.
Sakayin ko na dyan.
O sige, sama mo na. Asus, asus, ang dalapagan. Ayan oh. Paalagay mo tubig. Grabe oh. Ang dami.
Ba, lalaki yung Ramila, no?
Medyo dami-dami mo tubig.
Hmm.
Kailan na huli yan?
Ngayon lang.
Ha?
Ngayon.
Ah, ngayon lang? Oh, tagal pa yan bago kainin ano?
Nagkapit ako ngayon eh.
3 days yan.
Dapat. Ang laki oh. Yung nahuli ko.
Ah, sige, okay na yan.
Punggok.
Dapat ilagay niyo yung iba, Samuel, para kasi makapal sila.
Yan yung nahuli niya.
Punggok ayan oh.
Sige, kunin mo yung punggok.
Ayan.
Sige. Kunin mo.
Talabsik!
Ha? Hindi yan.
Ano yun? Huli ko eh.
Yung punggok. Ba't paano yung punggok? Maikli lang siya.
Ay, native yun, siguro.
Maigsi lang. Mataba na maigsi.
Hmm.
Kaya paglaban siguro ng bata yun, no? Ay, kasi yung lugar namin guys, ha? Diyan lang nahuli. Dami dyan, no? Oh.
Nahuli daw si Al dyan ah.
Ha?
Si Al.
Si Al?
Oh.
Ano nahuli niya?
Ayun ko lang. Nahuli daw sabi ni Bayaw ko eh. Nakita daw niya.
Ah, wala eh. Kahapon pa nang rin si ano dyan eh. Si Batoy.
Saan?
Isang araw dyan.
Nakahuli.
Ano, puro may konti rin, pero may ano, ang dami nahuli niya, palos. Yung igat.
Ay, yung ano, yung pula.
Walang
Dilaw, oo. Bibihira naman kasi dyan eh, di ba?
Dahil pambubog yan.
Kaya, so, 150 times 4, hindi ilan?
Minsan nakahuli sila ng apat na yung kiway.
600.
600. 600.
Apat na kiway, nakahuli sila doon.
Patakilo.
Gagaling kay Aliw siguro nakalpas yung ano niya.
Kaya Alejo, dito, dito?
Pinulutan nila, oo.
<laughs>
Pinulutan ni Rico, saka si Uncle Mubuyay.
Mga nakawala, no?
Oo. Natanggal siguro yung panang takip niya.
Wala, naghahapit ako nga ako ng palaka ngayon. Walang makuha.
Si Aliw, na-orange pa.
Ba't wala nahuli sa kuryente palaka? Wala ngayon.
Wala. Parang na ano sila, parang ano na, palipas na.
Dala mo pagka ano, pag may nahuli kang gano'n, no, yung Martinico, ayun, no, pa aquarium.
Saan?
Ito.
Sa ragat, ang dami niyan. Nagdala si Kuya Arjun sa'yo ng dalag.
Hindi nga eh.
Ang daming huli ng dalag, 4 na kilo.
Hindi niya dito dinala eh, kaya ano, kaya chill.
Pag nakurente ka sa Sabado, mangungurinti ka ba doon? Lalaki ng gurami.
Ayun, sige, pagka may nahuli ka ganyan ha. Dala mo akong gurami ha.
Kaya na naman tigas sa buhay yung isa, yung may tinik.
Para Martinico.
Oo.
Oh. Matigas nga yung Martinico.
Ilang buwan pa yan.
Sige mga idol, na tayo magbabayad. Tapos palaka ako, kakaunti na lang. Isang lutuan na lang to eh.
Tukak.
Oh, ito kasi guys, mga stock ko kasi to. Ayan.
Bakit? Kahit araw-araw naman kainin yan, hindi naman nakakasawa.
Oh, hindi. Iba-ibahin mo lang ang luto, di ba?
Oo.
<laughs> Sinabawan, tapos kaldo, ginatan.
Adobo, sinabo, ano, eskaldo.
Yan, prito, adobo.
Yan.
Oh, sarap yun. Ito mga idol, babayad po tayo.
Mahina na yung kuryente na.
600, 4 na kilo ano? Okay.
600.
O, basta pagka meron, dalhin nyo kagad dito, no?
Oh.
Lalo na pag palaka.
Sa ano, sa Sabado, mangungurinti uli kami sa ano, ragat.
Sa ragat kayo.
Huli ko nakaraan, ganito kalalaki, oh.
Oh.
Dalag. As hito, ganito kalaki.
Dala ka dito.
Anong isda yung ano, yung parang, hindi, yung malaki na inihaw nila noon nung ako'y nandun.
Yung gurami.
Saan?
Yung sa inyo, yung ano, may isda din siya sabi ko na ano.
Eh, doon sa...
Janitor.
Oo.
Masarap yun. Janitor fish.
Diyan, okay. Oo.
Oo.
Yung malaki.
Di ba?
Oo.
Basta malaki, masarap ihawin yun.
Kumakain ka nun?
Oo.
Masarap pala yun. Hindi ko pa natikman yun.
Minsan pa tikimin mo, dala mo lang ako na isang malaki lang. Ha?
Wala akong kain daw, uwi na ako. Pakabutan pa ako ng ulan.
Oh. Pero dala mo ako minsan ng ano.
Pagka ano, meron, pag meron.
Oh, Martinico at saka gurami, dala ka ha, pagka ano. At bibili ako ha.
Oo. Dadaan nga ako dito.
Sa Tarlac, ang Martinico, marami doon.
Ayan, mga idol, ang lugar namin dito. Kaya, ano, ikot ka na.
Yun. May dadaan pa ako.
Oo. Ayan, daming mga isda dyan. Palaka, ganun.
Dito ko na rin dumadaan pagka ano.
Oo. Dire-diretso yan dun.
Dati wala pang bahay dito, ano. Wala na yata yung bahay ng bakla rito.
Nandyan pa rin.
Saan?
Kaso hindi na kanya. Nandyan.
Hindi na ba kanya?
Ilang kilo sa'yo doon?
2 kilo.
Atig dalawa kayo? Ah. Manguhuli na naman siya bukas daw eh.
Sino?
Arjun.
Saan?
Oo, ano, sa manguhuli na, araw-araw daw siya halos ng kuryente.
Baka sa dito, pasok nga daw yung bukas.
May pasok siya. Ah.
Pasok sila dyan, oh, sa may, pagpupuso sila.
Ah, okay, sige.
Sige, idol, dito na ako.
Ah, salamat. Ah. Ayan, thank you guys. Salamat po sa mga nanonood dyan. Thank you guys. At meron na naman po akong stocks na mga palaka at saka hito.